Good morning mga kaitik. Ayan, isang mapagpalang umaga sa ating lahat mga kaitik. Ayan, happy Easter po. Ayan po, happy Easter sa lahat. Ayan po, eh, ngayon po ay April twenty, twenty twenty-five. Ayan po, six days na po ang ating mga itik, mga kaitik, mga ka uh, manoy, manay, mga ka-O F W. Ayan po. Uh, sisigla na po sila. Bali, seven days na pala sila ngayon dito sa ating brooder mga mga kaitik. Ayan po. Uh, masisigla na po sila. Lakas na po nila kumain. Ayan po. Hmm. Hmm. Ang lilikot na. Ang lalakas na tumakbo. Ayan. Sige po, kung nagustuhan niyo po ang aking maiksing video, please uh, like and share. At syempre po, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Ayan, at pindutin niyo po ang aking mga ang aking notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na uh, i-upload. Ayan. Thank you, thank you po. God bless at happy Easter po muli. Bye-bye po. God bless po. Ingat. Bye-bye.